I mijenja se malo. Cu... na bine. Oh. Si ah? Mm. Uh, na... Uh, Mukha ng mga baboy yan. Tapos meron siyang uh, onion leaves. Tapos uh,

Ito, uh, tsaofan. Chow, uh, uh, Sinangag. uh, Beef. and beef. Ay, eh, malaki yung beef niyo, oh, Yung karne. Tignan niyo. Malaki. Malaki, yan. Malaki yung hiwa nung beef niya. Tsao to, Sammy? Ipay. Ah, uh, 100 to. Kasi beef nga. Medyo mahal yung beef. Pero tingnan niyo yung ano. Mahal yung ano. Malalaki yung hiwa nung ano niya. Tapos meron siyang itlog. Yan. Meron din siyang, uh, Union Leaves. Okay? So, tatlo yung binili namin. Ito naman is uh, Saumien. Ano Yan. Ano naman? Yan. Pansit naman siya. Uh, ang laok niya is uh, Baboy. Yan. So, Baboy. Tinan nyo yung Baboy niya. Malalaki rin yung hiwa niya. Chika to, Saumien? Awesome. Uh, 80 ATNT. Yan. So, tinan nyo yung Baboy niya. Ang laki na ng hiwa. Ayan. Tapos uh, ayan, may mga fresh yang uh, ayan. Uh, chili sauce. Sila lang yung gumawa niya, yung mismo yung tindahan. Kasi mm. may mga fring, uh, chopsticks, tsaka plastic na uh, kutsara. Yan. So, bali ito, uh, ito sa kami, pass, mm. and 80 NT, 100 NT, tapos sa uh, 60 NT yung mm. soup. Yun. Siya so, yun yung tanghalian namin ngayon.